Isa sa mga cottage kasi masyadong maingay dun sa main. Maririnig din naman yung mamaya. Putang ina, nakakapagod. Sorry sa bad words kasi nakakapagod. Dilim. Ganda ko. <laughs> Peaceful. Stress reliever. Pagod na. Papunta na ako sa may mga minions. Ganda ko. Dito na ako sa mga minions. Malapit na ako. Wait. Ang ganda ko kahit nagdo-double chin. Ang ganda dito, guys. Wait. Dito tayo daan. Ah, sorry. <clears throat> Nakakatakot. Char, hindi naman nakakatakot. Nahihiya ako sa mga tao doon. Mukhang tanga sasalita mag-isa. Siyempre, sino ba magpa-vlog na magsasalita? May kasama. Ay, meron. Ewan ko bakit sa akin wala akong kasama. Sabi ko kanina, nahihiya ako. Ang tanga ko rin madalas. Sinisinog ako. Sinisinog. Sinisinog ako. Wait, Bells. Yan! Oh. Pak! Ang ganda! <clears throat> May mga tao doon. Ito na isang swimming pool. Cottage din yan. Pero bahay. Kung bakit. Yan. Kagaya siya dun sa isa pero mas parang malalim to. Ito din. So, ito. Ano to? Amana Water Park. So, pabalik na ako sa mga cottage ko kasi napapagod na ako. Sino ba sabi mong vlog ako? Wala naman. Sorry kung hindi maayos to kasi first time ko pa lang. Pagod pa ako mag-vlog. Hindi mapapagod swimming-swimming tas magpa-vlog.
Tumitigil ako salita pag may tao. Dito may mga Goku-Goku pa dito. Dragon Ball. Mga bata. Ah! Tatay. Yun na, kasi ang dami ng tao. Nakakahiya. Ang dami niyang pool dito. Silipin lang natin dahil hindi pwede languyan. Kasi, yan! Katakot siya. Hindi siya pwede languyan kasi masyado daw taas yung chlorine. Hindi ako makapagsalita lang maayos kasi ito rin, oh, may swimming pool pa dito kaso hindi siya malinis. Sayang. Yak! Yan. Pero pag tapos ng pandemic ata, hindi ko sure. Siyempre, malaki din na lugi nila dito. For sure naman lilinisin nila yan. Sayang, sayang, no? Ganda-ganda. So, yun. Pabalik na ako sa cottage ko. Yun. Malapit na ako sa cottage ko kaya babush. One, two, three. Meron tayo dyan pagbalik ko. Hanapin natin yung Minions.